Ikawalong Kabanata. Nang araw na yaon ay ibinigay ng Haring Asuero ang bahay ni Aman na kaaway ng mga Hudyo kay Esther na reyna. At si Mardoqueo ay naparoon sa harap ng hari, sapagkat isinaysay ni Esther kung ano niya siya. At hinubad ng hari ang kanyang singsing na hinubad niya kay Aman, at ibinigay kay Mardoqueo. At inilagay ni Esther si Mardoqueo sa bahay ni Aman. At si Esther ay nagsalita pa uli sa harap ng hari, at nagpatirapa sa kanyang mga paa, at ipinamanhik sa kanya na may luha, na pawiin ang kasamaan ni Aman na Agageo, at ang kanyang banta na kanyang ibinanta sa mga Hudyo. Nang magkagayoy inilawit ng hari kay Esther ang gintong setro, sa gayoy tumindig si Esther, at tumayo sa harap ng hari. At sinabi niya, "Kung kinalulugdan ng hari at kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa kanyang paningin, at ang bagay ay inaakalang matuwid sa harap ng hari, at ako'y nakalulugod sa kanyang mga mata, masulat na tiwaliin ang mga sulat na ibinanta ni Aman na anak ni Amedata na Agageo, na kanyang sinulat upang lipulin ang mga Hudyo na nangasa lahat na lalawigan ng hari. Sapagkat paanong ako'y makapagtitiis na makita ang kasamaan na darating sa aking bayan? O paanong ako'y makapagtitiis na makita ang paglipol sa aking kamag-anakan?" Nang magkagayoy, sinabi ng Haring Asuero kay Esther na reyna at kay Mardoqueo na Hudyo, "Narito, ibinigay ko kay Esther ang bahay ni Aman, at siya ang kanilang binitay sa bibitayan, sapagkat siya'y nagbuhat ng kanyang kamay sa mga Hudyo. Sumulat naman kayo sa mga Hudyo kung anong maibigan ninyo sa pangalan ng hari, at tatakan ninyo ng singsing ng hari, sapagkat ang sulat na nasusulat sa pangalan ng hari at natatakan ng singsing ng hari ay walang taong makatitiwali." Nang magkagayoy tinawag ang mga kalihim ng hari ng panahong yaon sa ikatlong buwan na siyang buwan ng Sivan, ng ika-23 niyaon, at nasulat ayon sa lahat na iniutos ni Mardoqueo sa mga Hudyo at sa mga satrapa at sa mga tagapamahala at mga prinsipe ng mga lalawigan na nandoon mula sa India hanggang sa Ethiopia, na 127 lalawigan, sa bawat lalawigan ayon sa sulat niyaon, at sa bawat bayan ayon sa wika nila, at sa mga Hudyo ayon sa sulat nila at ayon sa wika nila. At kanyang sinulat sa pangalan ng Haring Asuero, at tinatakan ng singsing ng hari, at nagpadala ng mga sulat sa pamamagitan ng mga sugo na nagsisipangabayo na nangakasakay sa mga matulin na kabayo na ginagamit sa paglilingkod sa hari at sa mga batang dromedaryo.
Na pinagkakalooban ng hari ang mga Hudyo na nangasa bawat bayan na magpipisan at ipagsanggalang ang kanilang buhay upang magpahamak, pumatay at magpalipol sa buong kapangyarihan ng bayan at lalawigan na loloob sa kanila, sa kanilang mga bata at mga babae, at kumuha ng samsam sa kanila na pinakahuli. Sa isang araw sa lahat na lalawigan ng Haring Asuero, ng 13 araw ng 12 buwan, na siyang buwan ng Adar, isang salin ng sulat na ang pasya'y ihayag sa bawat lalawigan, ay nahayag sa lahat ng mga bayan, at upang ang mga Hudyo ay magsihanda sa araw na yaon na magsipanghiganti sa kanilang mga kaaway. Sa gayoy ang mga sugo na nangasasakay sa mga matulin na kabayo na ginagamit sa paglilingkod sa hari ay nagsilabas, na nangagmamadali at nangagtutumulin sa utos ng hari, at ang pasya ay nahayag sa Susan na bahay-hari. At si Mardoqueo ay lumabas mula sa harapan ng hari na nakapanamit hari na bughaw at puti at may dakilang putong na ginto at may balabal na mainam na lino at kulay ube, at ang bayan ng Susan ay humiyaw at natuwa. Nagkaroon ang mga Hudyo ng kaliwanagan at ng kasayahan, at ng kagalakan at ng karangalan. At sa bawat lalawigan at sa bawat bayan, saan man dumating ang utos ng hari at pasya niya, ay nagkaroon ang mga Hudyo ng kasayahan at kagalakan, ng kapistahan at mabuting araw. At marami na mula sa mga bayan ng lupain ay naging mga Hudyo, sapagkat ang takot sa mga Hudyo ay sumakanila.